May 26, alas 4 ng hapon at ayan makikita nyo po, nag-umpisa na ang soft opening ng Diwata Pares Overload dito sa Quezon City. At makikita nyo po, napakaraming mga tao ang nag-aantay ng magandang panimula ni Diwata. At syempre, masayang masaya ang mga supporter at mga vlogger na nagko-cover kay Diwata. Syempre, views na naman ito. Kung makikita nyo po yung mga taong nag-uumpukan dyan, hindi po awa yan ha. Nagkakandak po ng speech si Diwata para sa kanyang panimula. Alam nyo naman, malalim ang hugot ng lola para sa mga bashers niya. Kaya naman pakinggan natin yung mga sasabihin niya.
Bigyan naman sa akin ng resibo na parang gusto ng iba ayaw ko bigyan. Salamat sa alam naman tanggihan ko na
Yun.
Para pala sa inyo nakakilala si Ambassador, si Sir Lester Olalia, maraming salamat.
And guys, FYI lang po, para po sa mga gustong pumunta sa bagong bukas na paresan ni Diwata, kung di ako nagkakamali, dito nyo po sila matatagpuan sa number 47 Morning Star, Sunville Subdivision, Quezon City. Isa po itong malawak na lugar na sa tingin ko private property na rentable, na mas in-improve at halos nandoon na po lahat. Marami po kayong options na pwedeng kainin. May chocolate station, hotdog station, at kung ano-ano pa. Hindi na rin magkakagulo dahil mas pina-improve pa ang sistema nila gaya ng paggamit nila ng POS, touchscreen sa pag-order, at madami pang iba. Then after ng isang orientation at pag-tour ni Diwata sa lugar niya, nagpakain din siya. Kita nyo naman ang haba ng pila, oh. Halo na po yan. Nandiyan na yung mga buzzers at mga supporters ni Diwata. Ito daw ay bilang pagpapasalamat sa mga supporters niya na patuloy na sumusuporta sa kanya. At syempre, hindi pa po natatapos dyan ang soft opening dahil sasayaw pa si Diwata at syempre, madami ding magpe-perform.
Yung lahat dito po sa soft opening ni Ma'am Diwata. At ngayon po, mag-start tayo. Panoorin naman po natin sila together with our marketing staff, Phoenix, and
Okay, wala ba kayong palakpakan dyan? Isang malakas na sigawan. Naku, parang hina yata. Isang malakas na sigawan. Okay, palakpakan po natin. Siyempre.
Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo.
23. Ayan. So, syempre, meron pang malaking sorpresa si Diwata sa atin. Okay? So, kayo ba ay handa na? Mahina ang sigaw. Sino ang gustong
Sa soft opening. Ayan, maraming salamat po dahil kahit umuulan, bumabagyo, laban pa rin tayo, nandito pa rin tayo para suportahan ako, kaya maraming salamat sa inyo. Kaya naman dapat mayroon tayo ngayon mga special guest na darating. Kaya lang, hindi sila makakapunta ngayon dahil nga sa bagyo. Yung iba pinahay, yung masasakyan nila parang hindi yata kaya magmabanti dito. Pero ganun pa man, nagbigay sila sa akin ng mensahe na makarating sila sa grand opening natin sa June 2. So pero, hindi nakarating yung iba. Mayroon nagpadala sa atin ngayon, mayroon tayong surprise na may nagpadala kasi sa atin ng bigas. Hindi man siya makarating pero may nagpadala ng bigas na 1,000 kilos. Binigay yan sa akin, pinadala. So ngayon, dahil sobra-sobra na yung binigay nila ng blessing sa akin, ang gagawin ko naman ngayon ay bibigay ko naman sa mga taong nandito ngayon pumunta. Kaya syempre, 1,000 kilos lang yan, yung abutin lang po. Gusto ko lang pasalamatan si Sir Eugene at saka yung bigas ko na Vita Rice. Maraming salamat po. At pwede kayo magamit tayo ng Vita Rice doon sa tindahan ko. Gusto ko pasalamatan yung nagbigay ng 1,000 kilos na bigas. Pero yan lang muna sa grand opening, magbibigay pa siya na mas marami pa. So ngayon, dahil hindi siya nakarating, nagpadala naman siya ng 1,000 kilos na bigas. Maraming salamat kay Rosmar at syempre kay Boss Eugene. Lalong-lalo na po sa Vita Rice. Maraming salamat po sa inyo. So, abangan niyo po mamaya dahil papamigay natin po sa inyo. Yung abutin lang po na 1,000 kilos. So may uwi niyo po yan mamaya. Maraming salamat po.
Okay, pero
Maraming salamat po sa pagdating ninyo ngayong hapon, kahit umuulan, bumabagyo, hindi ninyo pinabayaan ang ating
Kay Diwata na tayo.
Palakas po. Diwata Pares Overload ang sakalong.
Kay Diwata na tayo.
Sarap na hinahanap mo dito matitikman.
Kay Diwata na tayo.
Diwata Pares Overload ang sakalong.
Kay Diwata na tayo.
At may si Enjoy pamalinamnam. Ibang pares nagmula yan sa Diwata. Lasang mapapaulit ka at di nakakasawa. Unli rice at unli pasabaw. May kasama din na soft drinks para di ka mauhaw. Sulit na sulit, abot kaya ang presyo. Di mahulugan ng karayom sa dami ng tao. Oh, yung pila hanggang dun sa kanto. Sa sobrang sarap ng Diwata Pares dinadayo. Oh, talagang patok sa masa. Lahat nakangiti habang kumakain sa mesa. Kapatid, kapuso, kapamilya, isama din ang tropa, tayo na magsama-sama. Oh, sa Diwata Paresan, sarap na hinahanap dito mo at titikman. Talaga namang nag-uunahan mula Batanes at hanggang Mulo, Diwata lang ang sakalong.
Kay Diwata na tayo.
Diwata Pares Overload ang sakalong.
Kay Diwata na tayo.
Sarap na hinahanap mo dito matitikman.
Kay Diwata na tayo.
Diwata Pares Overload ang sakalong.
Kay Diwata na tayo.
At may sige Joy pamalinamnam.
Sobrang bait, laging natutulungan, laging pinagpapala ng dahil sa kasipagan. Diwata ang kanyang pangalan, naging maganda siyang inspirasyon sa karamihan. Oh, siya'y patuloy lang sa laban, kahit madami ang kalangka sa kanyang daanan. Oh, walang tinatapakan, mas lagi siyang minamahal ng ating kababayan. Ano pa, pumunta ka na sa Diwata Pares Overload, mabubusog ka. Tara na, sumama ka na, isama na buong barkada at buong pamilya. Oh, sa Diwata Paresan, sarap na hinahanap dito mo matitikman. Talaga naman nag-uunahan mula Batanes at hanggang Jolo, Diwata laban sa kalam. What?
Kay Diwata na tayo.
Diwata Pares Overload sa kalam.
Kay Diwata na tayo.
Sarap na hinahanap mo dito matitikman.
Kay Diwata na tayo.
Diwata Pares Overload sa kalam.
Kay Diwata na tayo.
At may sikin pamalinamnam.
Kay Diwata na tayo.
Diwata Pares Overload sa kalam.
Kay Diwata na tayo.
Sarap na hinahanap mo dito matitikman.
Kay Diwata na tayo.
Diwata Pares Overload sa kalam.
Kay Diwata na tayo.
At may sikin pamalinamnam. Salamat sa Madam, salamat.
Thank you, Madam Diwata.
Ayan, maraming salamat.